ten anyos na naitalang nasawi, tatlo naman ang sugatan dahil sa iligal na paggamit ng uh, paputok. Ito ho yung tinatawag na Goodbye Philippines na paulit-ulit nating sinasabi, bawal ho ito. Meron din twenty-three anyos na vlogger doon sa Cebu ang nasawi matapos tumama naman ang kanyang mukha sa sinindihang paputok. Yan at iba pang mga balita hatid ng Bombo Radyo Cebu.
Patay ang isang sampung taong gulang na batang lalaki habang sugatan naman ang iba pang tatlong minor de edad matapos tamaan ng mga matutulis na tiles at bato matapos sumabog ang paputok na tinatawag na Goodbye Philippines nitong pagsalubong ng bagong taon Enero uno, dos mil twenty-five sa Purok Kamunggay, Barangay Kandulawan, City of Talisay. Inilarawan ni Kapitan Josefina Conchal ng Kandulawan ang kanyang narinig na umano'y parang transformer na sumabog, ngunit ito pala ay isang iligal na paputok na tinatawag na Goodbye Philippines. Mabilis na numisponde ang mga responders ng Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office matapos matanggap ang ulat, ngunit wala nang buhay ang sampung taong gulang na batang lalaki matapos ang matulis na debris ay tumusok sa kanyang dibdib na nagresulta sa kanyang agarang pagkamatay. Ang iba pang nasugatan ay ang labing isang taong gulang na natamaan sa kanyang maselang bahagi ng katawan, samantala na sprain ang tuhod ng diyes anyos, habang ang isa pang diyes anyos naman ay natamaan sa mata at iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Gayon din ang labing pitong taong gulang na nagtamo ng sunog. Ayon sa investigasyon na ang apat na mga bata ay nilagay ang nasabing paputok sa isang tiles at pinatungan ng iba pang tiles at hinagisan ng bato na siyang naging dahilan ng pagbuto at gumawa ng malakas na impact. Kinumpirma din ng kapitan na mayroong hinahabol na ngayon ang mga otoridad na isang dalawampung taong gulang na lalaki na tumakas umano matapos ang nasabing sunog. Sa kabilang banda, patay naman ang isang twenty-three anyos na lalaki na kilalang vlogger na si Clifford Amarilla Remes matapos tamaan ng paputok ang kanyang muka. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Cebu kay Police Lieutenant Benedicto Bobelles, ang Deputy Police Chief ng Bayan ng Asturias, kung saan ibinahagi nito nagtamo ng mga bukas na sugat o malalaking pinsala sa noo, ulo at dibdib ang biktima. Dagdag pa nito na makita ng kanyang mga kasamahan na hindi na ito nakatayo at bumangon matapos tinamaan ng kanyang muka ay mabilis itong tinulungan at dinala sa bahay ng kanyang mga magulang bago ito isinugod sa ospital kung saan ideklarang dead on arrival. Napag-alaman rin na parehong pyrotechnic bombshells na binili sa isang firecracker store sa S R P.
Nakuha namin doon sa mga kasama niya, sir. Uh, nilapitan kasi niya yung paputok. Siya ang lumapit sa paputok at tiningnan niya. Wala siyang, hindi siya nag-ano ng safety measure ba. Nilapitan niya yung niya, niya, niya kala ma meron ba, meron pa lang isa na puputok.
Mula rito sa lungsod Luwigan ng Cebu, Bombo Joanna Cañete para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!